Eh, pati tuloy yung tawag doon, religious organization na dating kinaaniban itong si General Torre ay nakakaladkad at dinadamay pa nila doon sa kanilang galit.
Bakit? Ano ba Ano ba?
Jesus name ka, Torre! In Jesus name ka! In Jesus name ka! Iglesia ka pa naman. Ganyan ba tinuturo sa inyo Manalo?
Makikita-kita, viral naman to sa social media.
Oo.
Sinasabi po na, General Torre, tama na yan, tigil nyo na yan, huwag na kayo ano. Iglesia ni Cristo ka pa naman. Diba? Ganun eh, Iglesia ni Cristo ka pa naman, ganito, ganyan, ganyan na sinasabi. Eh, una po, dati po siyang kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Noon, Dati, ibig sabihin, hindi na ngayon.
Hindi na po ngayon.
Tanong, bakit siya ay hindi nakaanib ngayon ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? E tanungin natin ang kanyang former boss.
General Torre was asked by someone from his religion na huwag tanggapin tong Region 11 as RD Region 11. Kung hindi, that's a political implication and that's a religious implication. And I know Nick Torre choose the other side, service first before anything else. And I congratulate you, boss. Yun ang hindi niyo po nakita. I think natiwalag siya dun sa kanyang religion, and that's something that ang sasabi ko nga, it's always service first before anything else.
Magandang araw mga kapatid and welcome na naman po sa isang bagong episode dito sa Factbusters PH. Babasahin muna natin ang Galatia Kapitulo 1, versikulo 8. Ganito po ang mababasa natin. Datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Sa ating nabasa mga kababayan, kung iba yung iyong ipinapangaral doon sa ipinapangaral ng mga apostol, kagaya ni Apostol Pablo, eh dapat matakwil po sila ayon po kay Apostol Pablo. Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ito pong si PNP Chief General Nicholas Torre III. Ito pong si General Torre, mga kababayan, ay yung nanguna sa paghahanap at pag-aresto kay Apollo Quiboloy, mga kababayan. At siya rin po ang nag-facilitate sa pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte, mga kapatid. At kagaya ng natalakay natin noong nakaraang episode ay nalaman natin na siya po ay dating kaanib ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ito para malaman natin kung anong nangyari sa kanya, panoorin natin ito.
Ito pong arrest warrant laban po kay Apollo Quiboloy, eh di siyempre yung unang bugso dyan ay yung alab ng damdamin ng mga taga-riyan, talaga namang ganun na lamang. Kaya pag nakikita nila si General Nicholas Torre ay nagpupuyos din yung kanilang damdamin, Nason.
Eh, siyang
Oh.
pangunahing nandyan para mag-implement ng warrant eh.
Siya ang direktor ng PNP Region 11. Ang ipinupunto nga lang natin dito, eh, pati tuloy yung religious organization na dating kinaaniban itong si General Torre ay nakakaladkad at dinadamay pa nila doon sa kanilang galit.
Oh. Bakit? Ano ba ang aligasyon nila dyan laban kay General Torre?
Ay, yan, makikita-kita, viral naman to sa social media.
Oo.
Sinasabi po na, General Torre, tama na yan, tigil nyo na yan, huwag na kayo ano.
Oh.
Iglesia ni Cristo ka pa naman. Diba?
Ah.
Ganun eh, Iglesia ni Cristo ka pa naman, ganito, ganyan, ganyan na sinasabi. Eh, una po, hindi, yung kanyang pagtupad ng batas, eh, siguro wala namang kinalaman kung ano man ang, kahit ano pa ang kanyang relihiyon, di ba?
Kahit ano pa. Kasi kung siya ay taga-implement ng anumang inutos ng korte, no choice nga.
Oo. Oo. Yan.
Ha?
Oo.
Ano pa man yung kanyang pinaniniwalaan, ano man ang grupong affiliated siya, at ano man ang membership niya.
Bilang alagad ng batas, eh, no? Yan. Oo. Ayun.
Pero dapat maging malinaw dyan.
Yan.
Totoo ba yung sinasabi nila?
Eh una po, hindi po totoo.
Na?
Sapagkat ngayon po, ay hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo si General Torre.
Oo. Si General Torre? Ay, hindi pala.
Dati po siyang kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Noon, dati, ibig sabihin, hindi na ngayon.
Hindi na po ngayon. Oho.
Klarong-klaro po mga kababayan ang inyong napanood. Ayon po sa anchor nung programa ng Iglesia ni Cristo ni Manalo sa Net25 na may pamagat na Saganang Mamamayan, eh sabi niya dito, sapagkat ngayon po ay hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo si General Torre. Dati po siyang kaanib sa Iglesia ni Cristo. E tanong, bakit siya ay hindi na kaanib ngayon ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? E tanungin natin ang kanyang former boss. Panoorin natin si dating PNP Chief Marbil sa video na ito.
Torre, Abalos, hahabulin ka namin ng kaso. Then let it be. That's how the police magiging police. You know, ito isang sikreto. I hope General Torre will forgive me. But this is one secret na ngayon ko lang nalaman. At, you know, and ito po is a secret. I hope General Torre will not in any way get mad at me. Alam mo, Mr. General Torre was asked by someone from his religion na huwag tanggapin tong Region 11 as RD Region 11. Kung hindi, you know, that's a political implication and that's a religious implication. And I know Nick Torre choose the other side, service first before anything else. And I congratulate you, boss. That's a Yun ang hindi niyo po nakita. I think natiwalag siya dun sa kanyang religion and that's something that ang sasabi ko nga, it's always service first before anything else. Ay, congratulations po sa inyo. And all my respect and salute.
So klarong-klaro po, mga kababayan, ang ating napanood ang pahayag ni dating PNP Chief Rommel Marbil. At ayon po sa kanya, natiwalag po si sa kasalukuyang PNP Chief Nicholas Torre III sa Iglesia ni Cristo ni Manalo dahil tinanggap niya ang pagiging acting director ng PNP Region 11. At sa pagiging acting director niya, eh siya po yung nanguna doon sa paghuli at pag-aresto kay Apollo Quiboloy, mga kababayan. Eh dahil tumiwalag po si PNP Chief General Nicholas Torre III sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, ano ba ang hatol sa kanya ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo? O, eto, babasahin natin ang sagot. Dito po sa Pasugo, God's Message Magazine, April 2020 issue sa pahina 39, sa article ni Lloyd Castro na may pamagat na Indelibly Written in the Book of Life. Ganito po ang ating mababasa, ililiwat na natin sa Tagalog. Ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ang siyang nakalista sa aklat ng buhay. Maliwanag ito na kailangang maging kaanib ka sa iglesia at manatili sa anumang paraan. E ayon po sa ating nabasa, ang mga miyembro daw ng Iglesia ni Cristo, eh sila daw ay nakalista sa aklat ng buhay, mga kababayan. Kaya dapat daw maging kaanib ka sa iglesia at manatili sa anumang paraan. Hindi kagaya ni Nicolas Torre, mga kababayan. E ayon po sa mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo, ang mga ililigtas ng Diyos na makakapunta sa langit na siyang nakatala sa aklat ng buhay ay ang Iglesia ni Cristo members daw, at sila daw yun. Katunayan, siguro, panoorin na rin natin ang hatol ng mga ministro ni Manalo kay General Torre III mula po kay Artemio Francisco Jr. at Dindo Evangelista sa video na ito. Panoorin niyo, mga kapatid.
Sino po ba ang pinatutunayan ng Biblia na makararating sa langit?
Mababasa natin ang kasagutan dito sa Hebreo sa 12:22 hanggang 23, kapatid na Dindo at mga kaibigan, pakinggan po ninyo, ganito ang nakatala. Subalit nakarating na kayo sa katotohanan. Narito lamang tumutukoy ang mga simbolo sa bundok ng Sion, ang bagong Jerusalem, ang makalangit na lungsod ng Diyos na buhay, at kayo ay bahagi ng lungsod na iyon. Nakisama kayo sa milyon-milyong anghel na nagdiriwang sa harapan ng Diyos sa makalangit na santuario, ang tunay na Iglesia ni Cristo.
Na ang mga pagkakakilanlan ay natatago sa langit. Malinaw po mga kaibigan na ang tunay na Iglesia ni Cristo ang pinatutunayan po ng Biblia na makararating sa langit o yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang maliligtas.
Eh ayon po sa dalawa, sila po ang makakarating sa langit at ang siyang maliligtas. At yung binatayan, Hebreo 12:22 hanggang 23 ng saling The Remedy New Testament Bible na ganito po ang sabi. But you have come into the reality of which the symbols only appointed to Mount Zion, the New Jerusalem, the heavenly city of the living God, and you are part of that city. You have come to join millions upon millions of angels rejoicing in God's presence, into the heavenly sanctuary, the true Church of Christ, whose identities are stored in heaven. O, yan ang kanilang binatayan. Eh lumalabas mga kapatid, mula po sa kanilang sinasabi, eh hindi talaga mapupunta sa langit si PNP Chief General Torre III ayon sa aral ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ngayon, ang tanong mula dito, totoo ba ang kanilang pahayag na ito, mga kababayan? Susuriin natin yan. Eh unang tanong, sino-sino ba ang mga miyembro ng sinasabing Iglesia ni Cristo na mapupunta sa langit ayon po sa Biblia? Babasahin natin ang nakatala dito po sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 17 hanggang 20. Ganito po ang ating mababasa. Masayang-masayang bumalik ang 72. Iniulat nila, Panginoon, kahit po ang mga demonyo ay napapasunod namin dahil sa kapangyarihan ng inyong pangalan. Sinabi sa kanila ni Jesus, nakita kong parang kidlat na nahulog si Satanas mula sa langit. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas at mga alakdan, at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at walang makakapanakit sa inyo. Ngunit magalak kayo, hindi dahil sa napapasunod ninyo ang masasamang espiritu, kundi dahil nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Napakaliwanag po ng ating nabasang ito. Isa po sa mga nakatala sa langit, itong ayon sa Lucas 10:20, ito palang mga miyembro ng 72 ayon po sa Lucas 10:17. Na yan pong 72 ay pinili po ng ating Panginoong Hesukristo ayon po sa Lucas 10:1, mga kababayan. Mula po sa ating nabasa, mga kababayan, kabilang pala ang 72 Sa sinasabing iglesia na mapupunta sa langit ayon po sa Hebreo 12:22 hanggang 23. Eh sino-sino pa ba ang mga mapupunta sa langit? Eto, babasahin naman natin ang Filipos, Kapitulo 4, versikulo 3. Ganito naman po ang ating mababasa. Oh, ipinamamanhik ko rin naman sa iyo, tapat na kasama sa pagtulong, na iyong tulungan ang mga babaeng ito, sapagkat sila'y nangagpagal na kasama ko sa Ebanghelyo, at kasama rin naman ni Clemente at ng ibang aking mga kamanggagawa na ang kanilang pangalan ay nangasa aklat ng buhay. Napakaliwanag po ng ating nabasa, yung kasamahan ni Apostol Pablo sa Ebanghelyo, kasama na rin si Clemente at ang iba pa niyang kamanggagawa, sila po, yung kanilang pangapangalan ay nangasa aklat ng buhay ayon po sa Biblia, mga kababayan. E pati pala ang mga manggagawa ni Apostol Pablo ay kasapi ng iglesia na mapupunta sa langit ayon po sa Hebreo 12:22 hanggang 23. E ilan lamang po sila sa mga nakatala sa langit ayon po sa banal na kasulatan. E tanong, sino pa ba ang mga miyembro ng iglesia na mapupunta sa langit ayon po sa Hebreo 12:22 hanggang 23? Dito naman sa Apokalipsis 3:5, ganito po ang ating mababasa. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit, at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kaniyang pangalan sa aklat ng buhay, at ipahahayag ko ang kaniyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kaniyang mga anghel. Dito po sa ating nabasa, ito pong mga pangalan nilang nakasulat sa aklat ng buhay, mga kapatid, hindi na raw mapapawi yung kanilang pangalan. At itong binabanggit na ito, sila pala ay yung tinawag ni Apostol Juan sa Apokalipsis na yung mga nagtagumpay. Ayan, klarong-klaro po yan, mga kapatid. Tanong, sino pa ang mga nagtagumpay? Babasahin natin ang sinasabi sa Apokalipsis 21:5 hanggang 7. Umpisan muna natin sa 5, ganito po ang nakasulat. At yaong nakaluklok sa luklukan ay nagsabi, "Narito, ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay." At sinabi niya, "Isulat mo, sapagkat ang mga salitang ito ay tapat at tunay." O ano ba itong salita na sinabi nung nakaluklok sa luklukan na tapat at tunay? Ipagpatuloy natin sa 6. At sinabi niya sa akin, "Nagawa na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking paiinuming walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay." E tanong, sino ba ang nagsasalita sa mga nabasa nating talata, yung nasa Apokalipsis 21, 5 at 6. O, ang sabi po sa versikulo 5, siya po yung nakaluklok sa luklukan. Ngayon, yung nakaluklok sa luklukan, ang sabi kasi niya dito, ang nauuhaw ay aking paiinuming walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay. Eh tanong, sino ba itong nagsabing ito sa Biblia noon? Eh mababasa natin sa Juan 7:37 hanggang 38 na ang nagsalita ay ang ating Panginoong Hesukristo na sabi niya dito, kung ang sino mang tao'y nauuhaw ay pumarito siya sa akin at uminom. Tapos sa verse 38, ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig na buhay. O dito po sa ating nabasa, napakaliwanag talaga. Eh mula pala yan sa ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, yung nagsalitang ito sa Apokalipsis 21:6 at yung versikulo 5 din ay ang ating Panginoong Hesukristo. At kahit nga i-search mo nga yan sa Google, eh, ganun naman talaga ang sinasabi ng mga Bible scholar. Ayan, nakikita nyo sa screen. Eh ano ba ang sinabi ni Kristong ito sa mga magtatagumpay na miyembro ng Iglesia? Na itutuloy natin sa versikulo 7, ganito po ang sabi. Ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito. At ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko. Klarong-klaro talaga ng ating nabasa. Ibig sabihin, ang mga magtatagumpay ay kilalaning Diyos ang ating Panginoong Hesukristo. Eh, kasali ba ang mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo sa iglesia na tinutukoy sa Hebreo 12:23? Eh, parang hindi naman ata kasi ayon po sa kanilang aral, dito nga sa aklat nilang This is the Iglesia ni Cristo, Church of Christ sa page 23 sa article na Christ's True State of Being, eh ang sabi, si Kristo daw ay hindi kailanman ang tunay na Diyos. Siya ay isang tunay na tao. Eh, ibig sabihin, hindi talaga nila kinikilala na si Kristo ay tunay na Diyos. Eh, yung mga nakatala sa langit, yung mga magtagumpay na, yung mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, ayon sa Hebreo 12:23, eh sila po yung kumikilalang Diyos ang ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, hindi kasali ang mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo sa iglesia na tinutukoy sa Hebreo 12:23 dahil hindi nila kinikilala si Kristo bilang Diyos na siyang dapat na ginagawa ng mga maliligtas ayon po sa Apokalipsis 21:7, mga kababayan. Kaya sa sinasabing ito ng mga ministro ni Manalo,
Malinaw po mga kaibigan na ang tunay na Iglesia ni Cristo ang pinatutunayan po ng Biblia na makararating sa langit o yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang maliligtas.
nako, grabe talaga. Eh, bumabalik sa kanila ang kanilang pahayag. Kaya Busted! Yan! Mali! Nako, pati yung Pasugong Magazine na ito na nagsasabing sila lang daw ang maliligtas at ang nakatala sa aklat ng buhay, mali po yan, mga kababayan. Kaya hindi na dapat mangamba pa si PNP Chief General Nicholas Torre III sa kanyang kaligtasan dahil Diyos po ang hahatol sa kanya ayon sa Biblia at hindi po ang Iglesia ni Cristo ni Manalo. At yan po ang nakatala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 22, mga kapatid. Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kababayan. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters PH kaya. Huwag maniwala sa sabi-sabi. E-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kaborno. At ito ang Factbusters! Naku, grabe talaga kung makapang-paimpyerno itong mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo. Naku, kung dyan pa kayo umaanib, naku. Ewan ko na lang sa inyo.
Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan niyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!